Hello everyone! This is MBTV and welcome back to my channel. Ngayon nandito ako sa aking garden, munting garden, okay? Ay papakita ko sa inyo kung paano tayo makaminos gastos sa ating pagtatanim na hindi na natin kailangan bumili ng mga taniman, kundi gagawa na lang tayo ng paraan para tayo makatipid. Katulad na lang ng mga bote ng Coke at saka ng mga yung mga galon ng gatas, pwede natin gamitin yun. Okay? Ito guys, papakita ko sa inyo. Example guys, itong Coke, pinutol ko lang siya. Tapos, nilagyan ko siya ng butas. Ayan, binutasan ko siya. Okay? Oh. Tapos, galon ng milk. Oh, pinutol ko din yung galon ng milk. Instead na bibili pa ako ng mga pot, hindi na ako bibili para makaminos na ako ng gastos. So, di ba? Para makatipid tayo nang hindi na natin kailangan pang bumili ng kung ano-ano. So, gamitin na natin itong mga mga empty na mga bottle katulad ng Coke at saka itong mga galon para hindi na tayo gagastos pa ng marami, okay? So, ang gagawin ko guys, ito, lalagyan ko na siya ng lupa para mataniman ko na siya. Yan. May mga ano ako rito na may mga seedling, ay hindi, tumubo na pala yung mga seedling ko na mga okra at may mga sibuyas rin akong mga tinanim. Okay? Okay. Yung mga bottle ng Coke, malaki talaga ang pakinabang natin ito guys. Diba? Yan, ganyan. Yung sibuyas, mabubuhay na. Mabubuhay na yung sibuyas dito. Okay? Hindi ko muna siya punuin kasi dadagdagan ko pa siya. Okay. Oh, look at my example. Look guys, this is my sample. Oh, diba? Sa Coke lang siya tinanim, mataba na siya, oh. Nabuhay na siya.
So, ito na guys. Okay. Lagyan ko na siya. Dagdagan ko na siya ng lupa. Okay. Yan. Yan. Ito na. So, di ba guys, napakasimple lang siya. At saka mapakinabangan natin yung ating mga bote, yung ating mga galon. Oh. Tsaka, oh, tingnan nyo guys, ito rin yung isa kong tinanim rito. Kalabasa to guys. Oh, nabuhay na siya. Yung iba ko namang halaman, ayan, papakita ko sa inyo. Oh. So guys, ito na yung mga tinanim ko sa mga bote ko. Ayan. Yung sibuyas ko, ayan. Yung mga bote na, mga galon na ginamit ko. Itong bote ng Coke, wala pang laman. Inantay ko pang tumubo yung, lumaki yung sibuyas ko kasi nandyan yung sibuyas ko. Tinanim ko dyan. Hindi pa siya pwedeng ilipat. Pero nilagyan ko na ng lupa, ready na siya. Ayan, ito okra to. Ito kalabasa. Yan, kalabasa yan. Ito okra. So ito, oh, sili. So ayan guys, so napakinabangan ko naman siya. So ito lang guys yung munting halaman ko rito na kahit papano nakakapagbigay ng kasiyahan sa akin. Ayan. Oh, yun. Diba? So, yun lang guys ang ma-share ko sa inyo. So guys, didiligan ko muna yung mga halaman ko dahil kailangan na nila ng tubig, okay?
Thank you guys. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. At sana rin may natutunan kayong aral, na natuto kayo paano maging practical sa buhay, na yung mga bagay na mapakinabangan naman kahit papano pwede pa natin gamitin, di ba? Katulad ng mga bote ng Coke at saka yung mga bote ng, yung mga galon ng milk or galon ng tubig, pwede naman talaga nating magamit pa yan. So, sana guys, nag-enjoy kayo at don't forget to subscribe and like my YouTube channel, okay? Huwag na kayong mahiya guys, kasi ako rin walang hiya. <laughs> Okay guys, salamat at thanks for watching.